Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Checking energies po tayo. Ano yung mga energies niyo po ngayon? Unahin natin ang iyong person. King of Diamonds. Iwasan niyo makipag-away ngayon, ha? Huwag makipag-away. Maraming plano, maraming iniisip. Okay? May plano ka. I think naman mangyayari to. Matutuloy naman kung ano man to. Okay? Ace. O, nakuha niyang ace. Okay. Yung person mo, ha? More blessings. So, ano yung energy niya ngayon? Ano yung energy ng person mo? Anong kaganapan? Okay. Ay, kulang pa. Okay. Ang gandang sign nito, oh. Nakita nyo? Ace of Diamond and Ace of Diamond, Ace of Diamond. Yes. Parang meron siyang iaalok or siya yung i-bless talaga. Meron siyang ibibigay sa'yo or meron siyang matatanggap. Ganun lang po yun. Divert the energy lagi. Pwedeng ikaw, pwedeng madadamay ka, mabigyan ka ng blessings, yan. Sa kung ano man yung kanyang makukuhang blessings. Okay? Ang ganda talaga. It's a good, perfect signs to. Okay? So, eto nga lang eh. Medyo talagang siguro selfish din itong guy na to kapag gusto niya, gusto niya. Yun. Minsan, na-overwhelm siya sa sitwasyon. If ever meron siya, sorry ha sa mga nakakaranas ng ganito. If ever meron siya, parang mas gusto niya mag-enjoy kaysa sa labas. Okay? Nararamdaman mo minsan na masaya siya kasamang ibang tao. Yun. Ito yung pangit. Kapag may blessings, parang nagse-celebrate siya sa ibang tao. Or nagsasaya siya sa ibang tao. Parang ganon. Or parang iniisip niya kapag may pera siya or may kakayanan siya, Waldas. Yun. Nagwawaldas siya. But ito, suddenly, ano, may taong galit sa kanya. May taong parang, hindi ko alam kung tatay niya ba to o kapatid niya. Okay? Maring kapatid niya, pwedeng kaibigan, pwedeng boss. Ayan mo. Alam mo, I'm sorry. Yung bang papasok siya na parang mahilig mag-bar, mahilig mag-party-party or something. So, napapansin siya. Anything, ano naman to, anything na it could be the problem or parang napapabayaan niya sa sobrang saya niya. Parang ganon. Pwedeng biyenan niya, biyenan lalaki, tatay mo, or basta lalaki po siya na galit sa kanya. Okay? But, kalaunan naman eh, parang malulusutan niya naman, magiging maayos din naman ang problema. Hindi siya ganon ka-heavy. Yun ang good thing. If ever boss niya yan, hindi naman nahantong sa papaalisin siya, tatanggalin. Okay? Hindi hahantong ng ganon. Ace of Wands. May magandang balita. Oh, wow. The Judgment. Ayun lang. Oh, medyo magkakaroon kayo ng parang hidwaan. Kumbaga, ano ba tawag dito? Like, or makakarinig ka ng bad news. Something ganon. Yeah. Parang, hindi siya ganon ka, ano, basta parang may magsusumbong. Yan, parang may nagsusumbong or may nagsumbong na sa'yo. Pwedeng nangyari na to. Okay? Yeah. So, kinumpront mo siya, pwedeng maring kinumpront mo siya, and then nag-away kayo, nagalit, or blinak ka, yan, pwedeng ganon. Yes, King of Cup. Yan. Meron ganon na salbahing pag-uugali. Kapag kasi kino-corner mo siya, mas lalo siyang magkakaproblema. Or like, halimbawa, konting away lang, lalayas na, hindi ka haharapin. Yun yung parang way niya na maglabas ng galit. So, syempre, ikaw naman, kung hindi kayo nagsasama, binablock ka niya. Diba? So, naantay mo na lang na magkakaroon ng kasagutan dyan sa, ano, sa chat or magme-message siya sa'yo. Ayan.
Wow! Darating ang panahon na magiging successful ka pa. Actually, merong magandang pahiwatig na kung dating namomroblema ka, when it comes sa money, I guess. So, lalo na yung sumama kayo sa full moon kagabi. Yan. Meron pa naman ngayon, may shadow pa ng full moon. Pwede pa kayong mag-manifest. Yan. So, more blessings talaga sa lahat. Yan. So, ingat-ingat lang kayo mga madam ko. Kasi, mas maganda talaga na kailangan magiging busisi kung ano man yung gusto nyong business or ano ba to, kaperahan na something. Okay? Pero isang balitang maririnig mo. Okay? May isang taong handang tumulong sa'yo. May isang taong, kumbaga, iniingatan ka. Okay? So, napakaswerte nyo kapag may ganun kayo. Pwedeng kapatid, pwedeng kaibigan, pwedeng asawa, partner, kung ganun yung partner ninyo. Yes. And may nakikita ako parang traveling. Yeah, traveling. Siguro magbibiyahe ka ng malayo. Yan. So, tignan pa natin ang ano pa yung energy ng person mo. Babawi siya this time, ano. Babawi siya. Maraming kaguluhan na ganap sa relasyon ninyo. Pero sa tingin ko ay merong pumipigil. Hindi ko alam kung sino to, pero parang pwedeng kaibigan niya, parang humaharang na pwede kayong magkaayos. Yes. Meron din na parang something na medyo magulo to eh. Yes. Hindi ko alam kung may kapatid kayo galit sa kanya. Pwedeng ganun. Or anak nyo nagkaroon ng problema kung meron kayong anak na lalaki. Yes. Yeah. Talagang medyo sakit ulo lang to. Basta lagi nyo tandaan, ipagdasal nyo po yan. Lalo na ngayon, ma-full moon. Last ng full moon na yan, December. So, like next year na tayo magkakaroon ng full moon. Ano na yan, closing ng mga heavy natin. So, i-let go nyo na yan lahat. Okay? Huwag na kayong magdala. Huwag nyo dalhin sa next year. So, okay ba yon? Ang ganda, kahit papaano, kung may conflict ng konti, pero hindi ganun kalala ang problema ninyo. Okay?
Oh, shit. So, may mga iba po sa inyo na hindi po nakikipag-communicate. Meron pong gumagawa sa kanya. Ayan, oh. The High Priestess, tinatrabaho. Kaya hindi siya makamove, hindi siya makagalaw, hindi siya makapagdesisyon na kung anong gusto niya. Kaya ganyan siguro ang ugali ng person mo sa'yo. The Hangman, hindi talaga siya makakapagdesisyon. So, masaya yung tao na gumagawa sa kanya. Ano ba to? Naiinis ako. Mga duwag kasi mga ganyan eh, kapag ginagawa nila na masama yung tao. Yes. Yan. So, mahal ka ba ng person na to? Oo. Yung iba dito, gusto niya magbago eh. Gusto niya baguhin yung sarili niya. Pero, kung siya mismo yung linalabasan ng like, feelings, siya yung hinahabol eh. Siya yung hinahabol kahit na parang ayaw niya. Okay? So, I'm sorry to say ha, may iba talaga na kaya nawala yung pagmamahal niya sa'yo kasi nagkaroon ng problema sa pera. Yan o. Nagkaroon ng problema sa pera. At feeling niya parang pabigat ka sa kanya. Yes. So, may confrontations, may mag-ano, maaasar ka lang sa kanya. Yan. So, may pag-aaway. Kaya nga talagang iwasan ninyo yung pag-aaway with that person. If ever mag-confront man kayo or magkita or something, may diskusyon na mangyayari. Masasaktan ka lang. Mas best way talaga na wag na lang patulan yung mga ganitong tao. Okay? So, ang tanong kasi natin kung mahal ka pa ba ng person na yan. So, ang lumabas kasi dito ay parang dahil sa pera kaya nagkakaproblema. Okay? So, ano ba yung nararamdaman ng person mo sa'yo? Yan. Kung may mga anak kayo, nag-aalala na lang siya sa mga anak ninyo. Sa ngayon, I'm sorry ha kung ganyan yung nararamdaman ng person mo. But, mahalaga pa rin yung mga anak niyo sa inyo. Yan. Parang gusto niya rin makita. Sometimes gusto niya rin na pwedeng magsama kayo or something. Yan. Yan. So, ayan. Ayun naman pala eh. Aha, okay. Parang you are dealing with a person na parang high pride. Ayaw niya mag-sorry. Gusto niya ikaw yung luluhod sa kanya para maayos niyo yung pamilya ninyo. Yung iba sa inyo gawin ninyo kung mahalin niyo yung person ninyo. Pero kung hindi, hindi niyo kailangan lumuhod, hindi niyo kailangan makiusap. Pero kasi dito, kahit ano pang mangyari, darating ang panahon at babalik at babalik pa rin siya sa inyo. Ayan, oh. Kahit maraming problemang naganap, Maraming pangiinsulto, pananakit. Yan oh, ang dami pag-aaway. Yan. Pero mauuwi din kayo sa pagbabalik. May magkakabalikan pa rin. Yes, siguro itong November, like, papasok na yung February, January, February, yan, magiging maganda kasi yung Year of the Horse. Makakaramdam tayo lahat ng pagmamahal. Mabait kasi si Horse. Yan. So, maabilidad, maano yung mga tao, masisipag talaga. Okay? So, maraming salamat. Anyway, kung gusto niyo magpa-reading, nandiyan po yung mga admin ko. Makakausap niyo po sila. Sila po yung nagbubook ng reading. Okay? So, ano to? So, sila po yung nagbubook ng reading para, ano bang tawag dito? Mabigyan kayo. So, sa love spell naman, kaya kong pabalikin yung person ninyo. Ginagawa ko po talaga yung best ko para maibalik. Pero hindi ganun kadali eh. Matrabaho po yan. Hindi ako katulad ng iba na nangangako na bula-bula lang yung, alam mo yun, nagbubula lang yung mga bunganga nila na magsindihan lang ng kandila, babalik na yung mga ganun. No. Ang akin kasi ay talagang spell eh. Okay. Sa balisa, pwedeng magaan lang yun. Magaan, mabilis na gawin yon. But, syempre, hindi rin, may trabaho pa rin para sa akin. Kung magpapagawa kayo sa akin ng balisa. Sa reading kasi may balisa na yon. But para lang po yun sa mga magagaan na problema. Kapag kasi nakita ko na mabigat ang problema, baka kailangan nyo talaga ng spell. Pero ito ha, sa totoo lang, marami akong rene-reject na spell. Ayokong gumasto kayo ng kumbaga, worse na yung problem. Alam mo yon, yung bang, pag nakita ko kasi, nasilip ko yung lalaki na wala na talagang pagmamahal sa'yo, nasa sa'yo na yan, kung tutuloy ka o hindi. Well, sa dami ng client ko, marami talagang sumusugal. Tumutuloy pa rin sila kahit makita na nila na sabi ko, ma'am, wala na po talaga tong pagmamahal sa'yo. Ma'am, baka pwedeng magalaw natin sa love spell. Pwede, pero kay willing ka ba talaga mag-sacrifice? Kasi matrabaho to, so magastos. So, meron talaga matitibay pag kaya naman nila gumasto. So, kapag hindi, Doon ko lagi tinatrabaho sa balisa. Alam niyo yung balisa, mag-uusap kami with your person. Yun, kasama na po yun sa reading. Mag-uusap kami. Pag wala kayong panggasto, idadaan natin sa balisa. Okay? Sa balisa talaga nag-uusap kami. Minsan nga nag-aaway kami with ng mga person nila. Kasi hindi ako pumapayag na iniinsulto nila yung partner nila eh. Or yung client ko, no? Like, pag nag-usap na kami, minsan meron hindi sumasagot, mayabang, yan. So, mag-aaway talaga kami. Like, parang, bakit mo ginanon yung asawa mo? 'Diba? Alam mo, bakit ikaw pa yung parang gago? Na ikaw naman to nang nagloko. Bakit parang kasalanan pa ng asawa mo? Yung iba umiiyak talaga. Yes. Umiiyak yung person nila kapag nakakausap ko. Kasi, nare-real talk sila eh. Ako sabihin na natin talagang burgar yung bibig ko eh. Talagang hindi ko tinitigilan yung mga person ninyo. Iinsultuhin ko talaga hanggang iiyak sila. Diba? Meron pa nga doon, parang ang kapal naman ng mukha mo, yung asawa mo na nga nagbubuhay sa'yo, nakuha mo pang magloko, diba? Tapos, alam mo yun, yung bang, pero, syempre, hindi ako magsasalita nang wala akong alam. Kakalkalin ko yun. Kakalkalin ko yun kung ano yung buhay nilang dalawa. Oh. So, hindi lahat ng client ko din na walang kasalanan. Meron ako naging client na kasalanan niya din pala. Kaya nagloko si lalaki. Nagloko noong una si madam, which is my client. So, hindi niya yun sinabi sa akin. Nakita ko na lang doon during my ritual na pabalisa. 'Diba? Wala po ditong pwedeng magsinungaling. Talagang makakalkal at makakalkal ko. Yan. So, nung unang gawa ko, nagulat ako, tinawagan ko si ma'am. Ma'am, bakit po kayo nagsinungaling? Sabi niyo, ganito, ganito. Pero hindi niyo po nabanggit sa akin na kaya pala doon sa cards, tinatanggi niya. Meron kang kasalanan dito na hindi matanggap ng asawa mo. Ayan, nagtuloy. Iyak siya ng iyak sa akin. Ma'am, tulungan mo na lang ako, ma'am. I know, kasalanan ko po yun. Hindi na po yun mauulit. So, syempre, ito naman, magtrabaho na naman. Titingnan ko naman kung totoo yung pagbabago niya. Hindi ganun kadali talagang magtrabaho. Promise. But, sa abot ng aking makakaya, tinutulungan ko yung mga client ko. Alam niyo yun, di man ako Diyos, tao pa rin ako, mga mahal ko. Galing ako dyan eh. Nasaktan din ako. Kaya ganito ako tumutulong sa mga taong nasasaktan. Even lalaki. May mga client akong lalaki. Yun ang ginagatasan sila. Alam mo yun? Yun, niloloko sila. Meron pa-fall lang, palandi-landi lang yung babae. Yung pala may after lang. Alam mo yun? Meron naman hindi after, walang pera. Pero na-fall yung lalaki. Yung mga ganun na ano. Talagang iniinsulto ko yan mga babaeng ganun.
Kasi kung talagang hindi mo attention makasaktan, bakit ka pa fall? Bakit mo linandi yung isang tao tapos ngayon nagkakagusto na sa'yo? Di ba? Maraming lalaki sa dating apps nila nakilala. Di ba? So, nakakalungkot. Kasi yung mga lalaki na naghahanap ng matinong babae, hindi nakakahanap. Ito naman mga babae, naghahanap ng matinong lalaki, hindi nakakahanap. Sana, alam nyo minsan, minamanifest ko, pagtagpuin nyo na lang yung gago sa gago. Diba? Sorry sa words, pero minsan nabubuisit ako eh. Bakit kailangan yung matino at gago? Diba? Ay, ako. Anyway, focus tayo sa manifestations ngayon. It's the end of the year na. Yung mga negative na ano nyo. Pakawalan nyo na, magpatawad kayo. Alam ko kahit mabuting tao kayo, kayo ang ginagawa ng masama. Magpatawad pa rin kayo. Lord, tanggalin niyo po yung galit sa puso ko. Pakawalan niyo po ako dito sa galit, sa lungkot. Pinapakawalan ko na po yung sarili ko, Lord. Yan. Universe, naririnig mo ko. Isusurrender ko na sa'yo lahat. Diba? Kayo na po yung bahala sa akin. And totoo po, dapat pag nagpatawad tayo yung totoo. Hindi yung parang hindi, parang wala. Parang nagsalita ka lang during that manifestations. Siyempre makikita ng universe at Panginoon na hindi bukal ang pagpapatawad mo. Okay? So ingat po kayo and maraming salamat.